Naku, oo nga, malamig na nga. Naku, kailangan ko na magsuot ng jacket. Ih, ginawin pa naman ako. Baka magkasakit ako. Jo? Jo?
Oh!
Kwento mo naman sa akin kung ano yung nakikita mo sa paligid natin.
Ah, sa paligid natin, marami ako nakikitang mountains, at saka sa left, at saka sa right, may nakita akong bangin, at saka mga pine trees!
Ano pa?
Diretso lang, diretso. Ilag dito ah. Uy, Bill! Ba't dito mo nilalagay yung scooter?
Yan na naman. Nakalimutan ka na naman itabi.
Diretso lang. Dahan-dahan. Dahan. Dahan-dahan. Ayan, dahan-dahan. Oh, sasakay na tayo. Aha.
Yay!
Oh. Yan.
Okay na?
Yan.
Yay! <laughs> Convertible pala to. Ngayon lang ako nakasakay sa ganito. Wow!
Top down to.
Anong model to?
Model 2004.
Oo. Kinuha na namin.
Oh.
Salo naman.
Ready na ba tayo?
Umpisa mo na.
O, game.
Start ko na ah.
Okay.
Oo!
Start!
Hoy, ano yung tunog na yun? Bakit ganun?
Sports car! Kargado eh.
Sports car.
Ha?
Kailan mo pinakarga?
Eh, nung pinili natin, kargado na yung makina, di ba?
Ah, <laughs> oo nga pala. Oh.
Oh, ready na. Lalabas na tayo ng gate, ha? Oh. Oh, oh. Hams, hams. Oh, kapit. Oh, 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 oh.
Ay, wow.
Okay. Yan.
Sarap talaga ng hangin. Iba talaga pag convertible, no?
Ah. Naku, lalaking butas nito. Lubak. Oh. Malubak to. Ah, George, ano ba to?
Grabe naman.
Ba't di mo reklamo to sa homeowners?
Huwag mo na intindihin yun. Pagdating mo sa expressway, patag na rin yan.
Ano? Masaya ka ba pagkasama mo ako?
Ang inaalala ko lang is si Wendy. Hindi ba umaasa siya na ikakasal kayo?
Magpapakasal sa bulag, ano?
Saan na tayo?
Tarlac.
Ha? Tarlac? Ba't parang ang bilis naman yata natin?
Siyempre, sports car. Yan ang pagkakaiba ng sports car sa ordinary car, di ba? Tsaka, walang traffic, maluwag ang kalsada. Baka akalain mo, ang takbo natin, 100.5 square meter route per hour. Ang bilis, di ba?
Ha?
Hmm? Ang baho! Naamoy niyo ba yung naamoy ko? Ha? Ano ba yun? Bakit naman ganun?
Ah, hindi. Lagpas na tayo ng Tarlac eh. Nasa Pangasinan na tayo. Pagawa ng bagoong dito eh.
Ah. Hoy, pero in fairness ha, masarap ang bagoong dito. Ano yung tunog na yun?
Umaatras ako eh. Nagkamali ako ng daan eh. <laughs>
Eh bakit ganun ang tunog?
Ah, oo nga. Parang atras, di ba? Parang rewind.
Rewind. Oo, yun, rewind.
<laughs>
Ah.
Yan, okay na.
Ang inaalala ko pa ay ikaw. Baka balang araw ma-realize mo na talaga palang mahal mo siya.
Okay guys, we are now entering Cannon Road. Oh, zigzag to ha. Kapit. Oh.
Ay! Kennon Road? O di, nasa Baguio na tayo.
Oh.
Oo nga. Bakit parang hindi yata malamig? Ay,
Palamig na nga eh. Palamig na nga eh.
hindi pa eh.
Maya-maya.
Oo nga. Naku, oo nga, malamig na nga. Naku, kailangan ko na magsuot ng jacket. Ih, gidawin pa naman ako. Baka magkasakit ako. Jo? Jo!
Oh.
Kwento mo naman sa akin kung ano yung nakikita mo sa paligid natin.
Ah, sa paligid natin, marami ako nakikitang mountains, at saka sa left, saka sa right, may nakita akong bangin, at saka mga pine trees.
Ano pa?
Bango, grabe.
Pine trees?
Oh, pine trees.
Ba't parang wala akong naaamoy na pine trees? Eh, di ba may amoy yun? Di ba?
Wala pa ba? Ay.
Wala eh. Naamoy ko na. Naku, Baguio-Baguio na yung dating natin.
Amoy mo na ba?
Exciting! Ay!
Oy, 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 Bin!
Ay!
Bin, Bin, ano ba? Bin, ano ba?
Nako.
Dahan-dahan lang.
Ay, sorry, sorry.
Rough road to, no? May baka sakay tayo.
Pasensya na, naidlip ako eh.
Night trip.
Naidlip. Oo.
Pambira ka, ikaw ang driver dyan, tapos iidlip-idlip ka.
Kaya angal ka ng angal eh. Ako po ka lang dyan. Gusto mo ikaw mag-drive.
Ano?
Eh, ako na! Eh, kung ganyan ka ng ganyan, akin na!
Gusto mo? Oh!
Ay! Ay!
Ay! Ano bakit? Bakit? Hoy, sandali, sandali! Ano ba nangyayari? George!
Ay, si Bin, nahulog sa bangin.
Ano?
Pero nakabalik na, ayan na.
Ang inaalala ko naman ngayon ay ako. Niligawan mo ko. Tapos ngayon, boyfriend na kita. Tapos magpapakasal tayo. Siyempre, magkakaanak tayo. Tapos mambababae ka. Hihiwalayan mo ko. Pag na-realize mong mali ka, babalikan mo ko. Magsusorry ka sa akin. Pero, paulit-ulit pa rin yung pambababae mo. Ako naman, nagpapakamartir. Pero, kailangan kong magsakripisyo para na rin sa mga anak natin. Diba?
Bangag ka ba?
Oh! Oo!
Grabe naman kayo!
Uy!
Oh! Dami tao!
Sorry, Wendy, ah. Ang dami kasing tao eh,
Madaming tao?
Oh, teka.
nagtutulakan.
Sa bagay, siksikan nga eh. At least successful yung
Uy!
Oh!
concert niya.
Ano ba?
Siksikan!
Teka lang ah, teka lang. Uy!
Dito ako. Dito ako. Oh!
Oh, dito na ako, ha?
Yan! Oh, dito ako.
O, dyan ka.
Oh.
Yan.
Ah.
Jo? Oh.
Ano lugar to?
Nasa St. Louis tayo.
St. Louis?
Yes!
Aba, hanep ang auditorium dito. Ang lamig.
Sarap, no?
Ah, yan, yan, yan.
Uy, uy, teka, teka, teka.
Magaling talaga yan.
Mag-uumpisa na daw.
Mag-uumpisa na?
Go, George!
Ladies and gentlemen, let's now welcome George Bustamante.
George! George!
Nagustuhan mo.
Oo, naririnig ka!
Napakaganda talaga ng tanawin dito sa overlooking.
Sayang, di ko nakikita.
At napaka-romantic.
Buti na lang hindi ko nakikita.
Bakit?
Maaalala ko lang si Austin.
Wendy, bakit hindi mo ibaling ang damdamin mo sa iba? Alam mo, napakaraming taong magmamahal sa'yo kahit ganyan ang kalagayan mo. Subukan mong tumingin sa paligid mo.
Niloloko mo ba ako? Hindi ako nakakakita.
Yan. Nakakita ka na ba?
Bulag ako.
Ah, halika na. Walang mangyayari dito.
Aba!
Hoy! Bawal pumarada dito sa harapan ng dormitoryo ko! Ang kakapal ng mga pagmumukha nyo! Nakaharang kayo sa Eh, pag ganito naman po yung usapan eh, gumagana ang loob ko sa inyo. Kung gusto nyo, ipasok nyo na yung sasakyan nyo hanggang likod. Papagawa ko po kayo
Hindi na kailangan. Dahil hindi naman ako magtatagal eh. Ako, hindi na magtatagal.
Hindi na po kayo magtatagal?
Oo.
Bakit po may cancer kayo?
Oh. Ha? Hindi. Nandiyan ba si Wendy?
Sino po ba kayo?
Ako si Don Francisco Antonio Pangilinan. Si Sharon, ang misis ko.
Oo.
Si Wendy ang aming unika iha.
Ganun po ba? Narinig niyo po ba yung nangyari sa kanya?
Kaya kami narito para kunin siya.
Okay, fine. Wendy? Wendy! Lumabas ka dyan, Wendy!
Bakit po?
Ay! Hi, Tito! Hi, Tita! Wendy, dumating mommy at daddy mo!
Dad?
Ay, Wendy!
Dad!
Dad! Wendy! Wendy, hindi ako yung daddy mo!
Ay, Mommy, sorry, Mommy.
hindi ako daddy mo. Wendy, Wendy, hindi, Wendy, hindi ako yung mommy mo.
Mommy.
Wendy, anak.
Daddy?
Oo.
Dad?
Ako nga! Ako nga! Ang mami mo.
Anak.
Ha?
Ang mami mo.
Mommy? Ay, ma?
<laughs> Anak?
Mommy?
Ay!
Naku, anak.
Mommy!
Oh! Bakit nalulungkot ka? Hindi ka ba nasisiyahan? Dapat masiyahan ka dahil nagkita-kita tayo. Nakita ka ng mama mo, nakita kita, nakita mo kami.
Ah, eh, Tito, alam niyo na.
Ha? Ah, sorry anak, ha?
Anak, kaya kami napasugod dito para sunduin ka namin. Iuwi ka namin sa probinsya.
Oo, anak. At doon ipagagamot kita sa aking mga kaibigang espesyalista sa mata. Kaya ipaayos mo na yung mga gamit mo at aalis tayo ngayon din.
Ay, tuloy ho kayo.
Tito?
Oo nga, Dad. Mommy, pasok tayo. Dad? Dad? Dad?
Wendy! Ano ka ba? Di ba sinabi ko sa'yo pumasok ka? Anong ginagawa mo dito? Ay! Sorry ah.
May
Yaman pala si Wendy. At nag-iisang anak.
Ito na ang katuparan sa mga pangarap natin.
Hindi pa, hindi pa, hindi pa eh. Kinakabahan ako eh.
<laughs> Teka, para huwag kang kabahan, magbubble gum ka muna.
O sige, pengi, pengi.
Oo.
Saan galing yan?
Sa akin, tama.
Eh, ayoko na! Pambira ka! Sa bibig mo galing, bibigay mo sa akin.
Ito.
Yan, yan, yan.
Oh, okay na.
Bahala na.
Hoy, sir, nakalimutan mo magbayad!
Wow! Nakalimutan ko na nga. Pinaalala mo pa ngayon, mapipilitan ako magbayad. Oh!
Sir, nandito na po sila.
Ah, patuloyin mo.
Ah, tuloy na daw po kayo. Sige ho, maiwan ko na kayo.
Thank you, ha.
Ah, teka. Napakinggan ko tong demo tape ninyo. May potensyal.
Oh?
Kaya lang, dapat ko munang iparinig sa aking arranger.
Ah.
Dapat siguro, magbigay na lang kayo sa akin ng inyong contact number.
Telepono.
Para matatawagan namin kayo. Ah, siya nga pala.
Yan.
Sulat mo dito.
Salamat po.
Ano kailangan nyo?
Ah, magandang gabi ho. Nandiyan ho ba si Wendy at saka si Joe?
Oh.
Gabing-gabi na. Hindi nyo ba alam may oras ang dalaw dito? Hindi pwede.
Ay, meron lang ho kasi kaming ibibigay.
O sige, kung ano man ibibigay nyo, ibigay nyo sa akin. Ako nang bahala.
Ay, hindi ho maaari eh, kasi baka hindi makarating.
Aba, pinagdududahan mo ko?
Eh, hindi naman ho. Bigyan na kaya natin?
Oo, sige na.
Sige ho. Pakibigay na lang ho to kay Wendy.
Ito naman po para kay Joe.
O, sige, sige, inaantok na ako. Eh, teka. Wala nga pala dito si Wendy tsaka si Joe. Sinundo kanina ng mga magulang ni Wendy. Umuwi ng probinsya, hindi ko alam kung kailan sila babalik. Eh, mabuti pa kayo na lang magbigay ng mga binili nyo. O, ito yung kay Wendy. Ito yung kay Joe.
Ah, mali ho. Yung Joe sa akin.
Ah, ganun ba? O, ito.
Wow! Wow, pare, bigat nyo! Kanina ko pa kayo tinitignan. Hayop ang kissing scene nyo, ah. Ano ba naman kayo? Ano bang trip yan? Ano ba kinakarga nyo?
Asus! Masyado malisyoso to.